Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ako po si Brother Frederick ng Tribes Bicol at ang ating pong debosyon sa araw na ito ay hango sa aklat ng Mateo chapter seven verse twenty-four and twenty-five. Sa twenty-four, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Sa twenty-five, umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Purihin po ang salita ng Panginoon. So ang verse po na aking uh, binasa ay tinutukoy po yung ating mga pananampalataya, yung ating mga buhay, kung paano po tayo nakipag-isa sa ating Panginoong Jesus bilang isang halimbawa po ng bato ay si Jesus Christ. So kinakailangan po na tinanggap natin siya sa ating mga buhay, kinatagpo tayo ng Panginoon at naging mga lingkod niya. So kinakailangan po na maging matibay din po tayo sa ating mga pananampalataya. So sabi po dyan sa twenty-five na dumaan daw ang hangin, ang bagyo, ay uh, hindi ito nagiba. So ibig sabihin, tinutukoy po dito na hangin, na bagyo at baha, yung mga problema, yung mga pagsubok, yung mga pinagdadaanan natin sa ating mga buhay. So bilang isang mga mananampalataya, kinakailangan po na kahit anuman ang mangyari sa ating buhay, kahit anuman yung mga pinagdadaanan natin, anuman ang mga challenges o mga trial sa ating mga buhay, mga pagsubok, kinakailangan po na maging matibay at matatag tayo sa, panan- sa ating pananampalataya. Huwag nating kakalimutan ang ating Panginoon. Kinakailangan nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. Kinakailangan nating isubmit kung ano man ang meron tayo, kung ano man ang ating mga pinagdadaanan. Sapagkat wala pong ibang makakatulong sa atin kundi ang ating Panginoon lamang. Dahil siya po ay uh, Diyos na buhay na makapangyarihan na nagbibigay sa atin ng lahat-lahat sa ating mga buhay. So kinakailangan po na uh, huwag tayong makakalimot sa ating Panginoon. Bilang uh, ibinigay sa atin ang susi ng kaligtasan, ang guide sa ating mga buhay, ang aklat ng kautusan, ang aklat ng ang Biblia, bilang uh, susundin natin ang mga nakasulat dito upang maging maayos ang ating pamumuhay, upang maging matibay at matatag tayo sa ating mga pananampalataya. Sapagkat ito lamang ang uh, ibinigay sa atin, ang Biblia, upang uh, i-apply natin, hindi lang basahin, kundi i-apply natin sa ating mga buhay kung ano man ang mga nakasaad dito. Gaya nga po ng sinabi sa Joshua one eight, na huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan, pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. So malinaw po na kinakailangan po natin na sundin kung ano man ang kalooban ng Diyos. At ito po sa pamamagitan ng pagbabasa natin ng Biblia, yung pag-a-apply sa ating mga buhay upang maging matibay at maging matatag tayong mananampalataya o lingkod ni Kristo. At uh, kinakailangan po na ay pagkatiwala natin sa Kanyang lahat. Huwag natin uh, asahan ang ating sarili sapagkat walang-wala po tayong magagawa kung aasahan lang natin ang ating mga sarili. Subalit kapag ang Panginoon po, sa Kanya tayo nananalig at umaasa at nananampalataya tayo sa Kanya ng buong puso at buong katapatan, hindi hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Isang magandang umaga po muli, mga kapatid. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. Sa Diyos lang po ang pinakamataas na papuri.